Hi, Salome. How are you?
Hi! I'm good.
How are you?
Wait lang ah, wait lang.
Oh.
<laughs> Nangati.
<chuckles> Ano nakate?
I'm good. <laughs> Yan, nangati.
Ayun.
May naramdaman ako eh. Wait lang. <laughs> Ah, I'm good.
Oh, anyway.
I'm good. I'm good.
Anyway, ah parang ano, parang napunta ka na sa mainstream because of Viva Max. Ah, pero are you still ah, doing ano, yung mga adult content?
Yes, yes.
Ah, okay, okay.
Um, ano po yan, part po talaga ng goal ko na pagsabayin. I wanna be among the first na kaya mag-mainstream pero hindi binitawan ng adult content. Tsaka yun po talaga yung passion ko.
Oo.
Um, yun ang top priority ko talaga. So, hindi ko nakikita yung sarili ko na iiwanan yon para lang magkaroon ako ng mainstream career kasi kaya ko naman ang sabay.
Oo. Sabay, <laughs> kaya na sabay.
Sabay.
Tapos, ah, di ba ang audience mo naman is parang ah, universal, it's all all over the world, di ba?
Sabay. <laughs> Mm-hmm.
Pero ah, ano yung sa tingin <laughs> Hindi, pero yung sa tingin mo, ano yung pinaka ano mong ano nationality?
Not for kids though. <laughs> I just wanna say. Mga Pinoy talaga.
Ah, okay.
Mga Pinoy, ang mga napapansin ko, um, mga, ang, ang mga Pinoy ano sila, parang lagi silang gutom na makakita ng mga kamukha nila ng sariling atin sa kanilang ano, sa kanilang pinagpapantasyahan.
Mm.
Ano, loyal ang mga Pinoy at maganda at meron siyang, ang mga Pinoy merong special relationship talaga with Bold Stars. With, um, tsaka yun nga, yung mga pantasya ng bayan.
Oo.
So, y- um, predominantly Pinoy talaga ang audience ko. Pero marami ako napapansin na taga-States, mga taga-U K, tsaka mga Arabo.
Oh, okay.
<laughs>
<chuckles> Kasi makikita mo yung sa analytics, di ba?
Opo, opo. Yun po yung ano, um, yung mga Arabo, ano, minsan nakikita ko sila sa comments kasi bawal naman ang Pornhub sa kanila, pero pansinin sila.
Oo. Ah. <laughs>
<laughs> Pansinin sila. Um, ay, tsaka marami rin ano, mga Brazilian na napapansin ko.
Ah, Brazilian.
Mm.
Pero am- ah, among the ano, mga nationalities, ano yung pinaka-type mo talaga? Ikaw, personally.
Pinaka-type ko, ay ano ako, hindi ako, hindi ako, um, pantay-pantay ang tingin ko sa lahat ng kulay.
Ah, talaga.
Um, marami na rin ako nakasiping sa iba't ibang lahi, um, at masasabi ko na there's beauty in everybody.
Oo. In everybody.
So, yun. So, wala akong, wala akong particular na preference.
Sab- sabihin talagang ah, ano, kahit Pinoy, hindi, wala akong, pero you have a real,
<laughs> Of course, of course, I have content with Filipinos, I have content with foreigners.
mm,
So, talagang ano, um, I, I don't discriminate. <laughs>
pero you have, uh, in a, re- i- are you in a relationship right now? Ah, talaga.
No, and currently not looking po.
<laughs> Bakit?
<laughs> Um, ano po, uh, ma- ma- alam ko po na marami pong um, Pinoy ang monogamous pa rin.
Bakit? Oo.
Maraming Pinoy hindi nakakaintindi ng polygamy and polyamory. And because of that, alam kong magiging struggle para sa kanila na sakyan yung mga trip ko tsaka yung trabaho ko mostly.
Okay.
Um, uh, marami nagsasabi sa akin, marami nang babash sa akin na, oy, like ayoko yung girlfriend ko mag- nagvi-Viva Max or nagpo-porn katulad mo. So alam ko na hindi siya tanggap.
Okay.
Tsaka ano rin naman, parang um, I, Um, I am learning to keep myself um, company, to be um, to keep myself good company and to be ano, to um, to to be alone in peace.
Uh-huh. Ah, talaga?
So okay lang, okay lang sa akin.
Hmm, okey.
<laughs> Yeah, ang aking singlehood.
Na nakailang movie ka na sa Viva Max?
Um, meron po akong dalawang miniseries at isang movie na based sa aking story.
Okey.
Nag-cameo lang po ako doon.
Oh.
Um, tsaka isang um, Kitty K seven po ang title nun.
Ano nga yun, anong title nun? Ay, oo, one of the best, one of the best movies.
Oh, really? Oh, thank you so much.
Yeah.
Thank you so much.
Award, hindi mo ba alam na award-winning yun?
Yes, it went to Taiwan and I'm really proud. And that movie is um, based on my story.
Oo.
They interview. Um, I was a consultant for the film. So they um, they interviewed me very extensively to get um, to get details about my work and about my life. And I was surprised that a lot of those details <laughs> made it into the movie. So yun, uh, happy ako dun.
So yun ang paka pinaka-favorite mo among the films?
I, I would think so. Um, I, I would think so. I would think so. Yun, tsaka Shush. Kasi sa Shush po, um, part po ako ng writing nun.
Ah, okey.
Um, tumulong ako sa conceptualization and writing nun. So proud ako dun sa mga pelikula na meron akong, uh, meron akong creative um, input doon behind the scenes.
Hmm, galing-galing mo naman.
So yun.
I mean, alam mo kahit gano'n ang image mo, <laughs> parang you still show that you have something inside, inside you.
Yes, yes. Um, yun, yun po talaga ang ano ko. Uh, yun yung po yung alam ko ang strength ko. Alam ko pong uh, well-spoken ako and maraming masasabi. So, so yun po.
Did you study ba in college?
Yes po. Uh,
Anong, ah, we anong natapos mo?
um, I majored in industrial design um, sa College of Fine Arts sa U P po.
Wow, okey. Wow, <laughs> and U P pa.
Yes po. Opo.
Okey.
<laughs> Thank you.
Congratulations, Salome, and, uh, good luck to you.
Thank you rin po. Uh, nice to meet you po.
Thank you.
Thank you.